Hello guys, for today's video, ayan, hapunan na. Pero dahil busog pa kami at kumain kasi kami sa labas kanina, ngayon, magluluto na lang ako ng merienda guys. Kasi na-miss ko yung kwek-kwek sa Pilipinas. Alam niyo yun? <laughs> Yung kinain ko nun last time na nagpunta kami somewhere else. And then, napakain ako ng kwek-kwek guys. Ang sarap talaga ng kwek-kwek na natikman ko na yun. So, yun ang gagawin natin ngayon guys. Kasi talagang gusto ko rin ipatikim sa mga anak ko dahil hindi pa nila natikman yung kwek-kwek. At eto na nga, bumili ko ng limang pack ng pugo. <laughs> Ayan. At napakamura lang ng pugo dito guys. Pumapatak lang siya ng thirty-eight pesos ang isang ganito. Kaya tara na at pakuluan natin. And then yung mga sangkap niya, bahala na si Darna. Basta ang importante ay magaya natin siya. Guys, yung pinapakuluan natin. At ilalaglag lang natin tong ating mga itlog ng pogi. Oh. Alam niyo ba yung itlog dito sa Japan guys, tsaka itlog sa Pilipinas, halos hindi nagkakalayo ang presyo. Yung bumili ko sa Pilipinas, yung malalaki, fifteen pesos ang isa, yung maliliit ay sampung piso ang isa. Halos pareho lang ng presyo dito sa Japan ang itlog natin. Alam nyo guys kasi kung bakit napakamahal na ng feeds ng uh, Pilipinas. Dito sa Japan mahal din pero fair pa din dahil nga maraming farmer. Kumbaga mas mura pa rin nila nabibili yung feeds kaysa sa Pilipinas. Sa atin kasi konti na lang yung mga farmer natin kaya uh, usually nanggagaling na sa ibang bansa pati mga feeds ng manok. Plano ko na rin mag-alaga talaga ng manok guys. Alam nyo ba yun? Kasi ang manok, makapag-alaga ka lang ng at least lima, meron ka ng itlog at least tatlo araw-araw yun. Bakit ko nalaman yan guys? Kasi may kaibigan akong nagbibigay sa akin ng manok. Ang dati niyang manok ay lilimang piraso lang pero napakasipag mangitlog. Araw-araw nakakakuha siya ng apat. Araw-araw yun guys. Tapos ayun na nga, binigay niya, binibigay niya sa akin yung iba. Hanggang sa dumami na yung manok niya at binibigay niya na nga ako. So ito, uurasan lang natin to guys. Pakuluan lang natin siya ng mga thirty minutes. At habang pinapakuluan natin yan guys, gawa naman tayo ng ating sauce guys habang hinihintay natin tong kumulo. Ang gagawin lang natin guys, maggigisa lang tayo. Ito guys, maghihiwa lang tayo ng sibuyas. Igigisa lang natin ng very very slight. At meron tayong bawang dito. Chili paste na rin yung gagamitin natin guys. Hindi tayo gagamit ng totoong bawang. Totoo din siya, kaya lang paste na siya. And then ito yung chili paste na ginawa natin last uh, month yata. Ito yun. So, bawang, uh, sibuyas na lang yung ating pinaka sasari, uh, pinakasariwa natin na sangkap. Yan. Pinong-pino lang. Mas maraming sibuyas guys, mas masarap. Ayan. Ganyan kadami yung sibuyas natin guys. Lalagay lang tayo ng konting mantika. Ito yung para lumabas lang yung amoy niya guys. Ayan. Bawang guys.
Slice, slice lang. Ayan. Ang cup natin ay konting toyo lang. Kasi gusto ko talaga guys, light pink lang yung maging kulay niya. Konting salt and pepper. Food coloring. Gagamit lang tayo guys na itong ating seasoning. Pork seasoning. Nakikita ko kasi guys dun sa iba, ang ginagamit nila ay Magic Sarap. Hindi kasi ako gumagamit ng Magic Sarap. So eto guys, maalat na to. And may lasa na. Meron na yung Ajinomoto. Ayan, naglagay tayo ng dalawang kutsarang asukal. Siyempre, yung ating suka. Yung sukang ilalagay natin, eto guys, yung ginawa nating instant suka. So, dapat tamang-tama lang yung kanyang asim. Kulang siya sa asim. At sobrang anghang guys. Sobrang anghang nito kasi dahil sa suka natin. Sumobra anghang. Hindi na kaya ng mga bata to, maanghang na. <laughs> Masarap siya, mas matamis. Mm. Isang kutsarang cornstarch. Ayan. Ganda ng kulay ng ating kwek-kwek. Ano? Mm. Ayan. Tapos hintayin lang natin siya kumulo ng kumulo. And then yung ating itlog ay papalamigin na rin natin. Nako, napakasarap po. Lasang-lasa yung bawang. Kulang na kulang pa rin siya sa asukal. Ba't ganun? Ay, grabe sa sarap. Perfect, guys! Okay, set aside lang natin to. Babalatan lang natin tong ating itlog. Ayan. Pinaka matrabaho sa lahat ang magbalat ng itlog. Bowl natin, maglalagay lang tayo ng harina, salt and pepper. Ito yung magpapaalsa sa kanya, baking powder. Ayan. And then, halu-haluin lang natin to guys. Lagyan natin tubig. Ayan. So, dapat ganyan lang yung texture niya guys, hindi masyadong malapot. Food coloring natin. Light orange lang. Ayan, kinut natin yung ating itlog sa cornstarch. Ayan guys, tas baliktarin lang natin. Tapos saka natin ihuinin. Tapos ayan guys. Ayan. Ganyan. And then, ito yung sauce natin na ginawa kanina.
Mm. Sarap guys. Ayan na. Yung ating instant kwek-kwek na shala. Mm. Siyempre magti-tasting tayo at ayun na nga si ate oh. Kinakain niya na. At first time niya daw natikman, napakasarap nga daw. Yun, sabi ko sa kanya, sige magtinda tayo next year doon sa tabing dagat <laughs> summer. Itadakimasu! Ayan guys, tikman natin kung totoong masarap. Kung nakuha natin yung lasa nung natikman ko doon sa may kanto-kanto. Itadakimasu yan, nakita niyo muusok-usok pa oh. Mm. Mm, sarap.
うん、そういうこと。
Mm, kuhang-kuha natin guys yung ano, yung sa tindero. Mm. Buti hindi naanghangan si Onesa. Ang sarap guys. Medyo napasobrahan lang guys yung bawang natin. Pero, perfect. Napakasarap niya. Yung tamis niya, yung alat niya, yung anghang niya, tama-tama lang, no? Hindi maanghang ba? Tama-tama lang ang anghang niya. Promise, ang sarap. Pantawid gutom na siya. Ayan, ang dami pa natin ginagawa guys, oh. Laking tipid guys kapag ka gumawa pala sa bahay kasi bumibili na lang. Ayan. Lagi na lang sila may kakainin na kwek-kwek.
Mana mo.
Yokatta. Makailang ulit na siya, oh. Nawala na kanin. Ang sarap kasi talaga guys.